Sige. Hirap na buhay ng tao, nagkasunog-sunog pa yung pera.
Oh, si ate, oh, na, may sakit pa si ate.
Ito po. Ito, ito medyo ano lang pa to.
Meron pa, may mapakinabangan pa.
Marami na lang, ayan o.
Oh.
Pwede pa.
Yan, meron pa din.
Hmm, pwede, pilihan.
Di bang pilihan yan?
Oh, ito po. Pili. Oh, pilihan.
Pilihan na, pilihan.
Ayan,
Dito lahat yan.
Walang nangialam dyan, ate. Yan yung lahat.
May naka-video, di ba, te?
Oo. Ako nag-ano nung kanina.
Naka-video naman dun. <clears throat> Oh, naka-video po yan.
Pinabidyoan ko kay Jen yan.
Sila, inaano namin dito.
Walang, walang nangialam.
Oh, dito po yung may mga isang libo dito. Ayan po, ayan o. Ayan po, ah. Patanggalin na natin. Para sa accounting ninyo. Ayan.
Buti na lang sir yung mga karton-karton kanina. Ginilit.
Wala na po, ah.
Biglang lumiko eh.
Ito, pirmahan lang sa malaki-laki.
Talaga.
Labog ko eh. Ayan. Ayan, labog.
Dami yan. Wala silang walang bawas, walang kulang yan. Complete sentence yan.
Oo.
Naka-video lahat yan kay ano, yung babae. Oh.
Nakadocument po lahat to.
Pinabidyoan ko lahat kay ano yan. Ako nakakuha niyan lahat yan.
Ayun na.
Sir.
Okay na. Okay na, ate.
Ah, ay, may barya pa.
Oo. Okay na daw po.
May ano yun.
Wala pa.
Ito nakadikit sa ano. Sa plastic na dito, dito. Diyan.
Ayan.
Yan, nakadikit.